Sa isang liblib na bahagi ng kabundukan, matatagpuan ang isang kwento ng pag-ibig at sakripisyo.
Ako lang pa itong ati manunong makakuha ko. Alo, ako siya pakanon, hinungitan.
Isang kwento na hindi tumitigil sa kabila ng lahat ng pagsubok, kundi patuloy na nagbibigay pag-asa at lakas ng loob.
Nga. Oh. Ako siyang unungan dong hantod-hantod yun nga ako siyang kuana silbiha yung isakto.
Sa unang bahagi ng aming kwento, nasilayan natin ang tahimik na sakripisyo ni Tatay para sa kanyang asawang unti-unti nang nakalimutan ang mundo. Ngayon, bumalik kami, dala ang ilang mumunting bagay, hindi bilang sagot sa lahat ng kanilang pangangailangan, kundi bilang simbolo ng pag-asang hindi sila nakalimutan.
Oops. So, <laughs> nagkinwil. Naa ta karon diri sa padulong sa balay ni Tay Isyot tungod kay karon May 1, Labor Day. Dunay mga naghatag sa atong mga viewers ug atong mga kauban kini nga ilang gihatag aron sa paghatod didto. Kita ang nahimong tulay aron sa paghatod niini nga mga gamit o mga goods para sa ila. Last na mong ari, dili kayo to kapoy kay tungod kay gamay ra man mi atog bitbit karon, murag doble gyud ang among kakapoy karon kay duna may mga gipangdala nga gihatag o gidonate sa atong mga kaila ug sa atoang viewers, no. Kana murag inig naog na, Brad, padong na diha. Nay padong right bitaw, tuo ba?
Meron din pong nag-volunteer na sumama sa amin. Isa po siya sa mga nag-abot ng tulong kay Tatay Isyot.
Og usa ko sa natandog nga maghatag og kanang kinasingkasing nga tabang atong makita nga dili jud lalim ilang kahimtang ug samot na nga naay gipaminaw sa lawas. Mas maayo gyud nga nakaadto mi diri, naghatag og kinasingkasing nga tabang para ma-provide sila pang-adlaw ng panginahanglan.
Pagdating namin kina Tatay Isyot, inatake na naman siya ng arthritis, dahilan kung bakit hindi siya makalakad at hindi rin makapagtrabaho.
Ang burot ning tilo usa.
Burot yun.
Kaning usa.
Usa. Na nagsugod-sugod na po usa.
Mo na nga imbis nga kuno ingon siya nga imbis nga magbagol kuno siya unta unya kay ni-aksyon naman pod og hubag ang iyang usa ka tiil.
Pero bagol. <clears throat>
Dili na pod siya makahimo sa pagtrabaho, no?
Kay di man jud ko mag-urog dong, basta naay bagulonon, bagol-bagol, guna-guna pod. Mao ra gyud na ato rin bukid.
Di ka karon makalakaw. Di.
Magdahik-dahik dong. Aan era dinhi. Anhi dinhi lingkod-lingkod lang. Kung mobarog sakit.
Timing gyud kayo nga atong pag-anhi.
Unyag mopungko sakit pod.
Pinaagi sa tabang sa atong mga donor sa nag-donate.
Sakitan naman on arthritis.
O sakto kay ato pag-anhi kay natanawa wala siya kalakaw nya nakahatag pud.
Oo. Mati naulian naman to pangari unta ninyo. Magurog mo nga tandog.
Siguro dinala kami ng araw na ito para kay tatay. Dahil si tatay, hindi na naman makalakad at hindi rin makatrabaho. Pero buti na lang, may dala kami. Ang mga tulong na ipinaabot ng mga taong nagmalasakit. Hindi man nila alam, pero ang mga simpleng tulong nila, malaking bagay na para kay tatay.
Kani kang Aldrin ni. Nya ano butang.
Salamat dong ha.
Oh.
Nagkapong.
Gikan na kang Aldrin unya kini kang gikan ni kang Isay. So naga siya naghatag ani kang Isay.
Oo.
Unya kini unsa man di mga sud ani? Oh, di ara. So nakita na mo tay katong last na to nga video.
Oo.
Kuan man no katong imuhang kasirola. Oh, nagpalit na lang pud mi og kasirola para sa imuha.
Kasirola matay. Matay. Luoya po dong.
Ah, okay ra.
<laughs> Luoy po kayo. Luoy po kayo ang tawad mo nga tawad nga. Nagkakuan ko maluoy po tanyo kamo pati nagpalit. <laughs>
Si tatay ay naawa sa amin dahil daw nag-abala pa kami para lang madalan siya ng pagkain at konting gamit. Pero ang totoo, ang tunay na layunin ng tao ay ang maging daan ng kabutihan para sa kapwa.
Medyo.
Nya kini di ba ingon nagisgot ka nga ang imong asawa ganahan siya og di ba magsige ingon ganahan gatas.
Oo. Oo.
Kini gatas ni natay kasirola para sa imuha.
Oo. Salamat dong ha.
Unya datay
Ah.
kaldero.
Petso dong.
Kaldero para gyud ni sa imuha tay.
Matay. <laughs>
Kaldero na kay kaserola na nabog kay gatas.
Mm.
Unya, di ba ingon ka nga ang imong asawa ganahan siya og pan, bread.
Oh. Oh, oh, bitaw dong.
Pan, ya pa. Pan po ni siya tay.
Mm.
Di ba ingon ka inig kuan moingon siya nga isa to? Mangayo siya og gatas og pan sa imoha.
<laughs> Oo. Oo.
O di sabon tay.
Mm.
Atay sabon.
Oh.
Okay.
Mhm.
Atay sabon nimo panglaba or panghugas niya na pud tay pangligo og shampoo.
Mm. Oo. Oh, shampoo.
Para presko permente.
<laughs> Oh, presko, maligo kada adlaw.
Eh, di ba? Oo, maligo ka na adlaw, presko permente niya kagabi eh.
Oo. Oo.
Humot no.
<laughs> Humot.
Sa gitna ng aming pagbibigay, muling nabuhay ang alaala ni Tatay. Naalala niya ang mga panahong nanliligaw pa siya kay Nanay Rosa. At doon, sa maliit pero puno ng alaala nilang tahanan, ibinahagi niya sa amin ang kwento ng kanilang pag-ibig.
Ila man ning bahay dong kini ah. Namisita po ko diha. Na okay ra po yang kuan po yang kanang nanay ug papa mo to intawon nga nagkasabot pud intawon hinigugmaay man. Mati man molaba, ingon nga maligo, kaligo, maligo po mi og wa siya laing lingaw. Mag-utang gyud siya kay moingon siya nga mukuyog ko, ako wala pa pakuyogon. Magdaga nig may graha ngadto sa Balagtas nga mudasag kayo nako ayaw pagda ako ra. Oh, di magid ako pabitbiton dong.
Ikaw na lang di mo bitbit pinangga gyud mo.
Oh. Oo. Ako gyud lagi kinuan.
Pinangga gyud.
Oo, kay yan ay kong asawa kita maging magdado. Munang ako gyud siyang unungan dong hantod-hantod yun nga ako siyang kuan silbihan yung insakto nga kutob gyud nga kutob sa akong pagkuan kay mag-inunungay magining banag asawa lagi.
Kani unsa yung banig diha ah?
Tagkay
Wala mo banig?
mo kanang di ay nangaguba na puno kanang buli. <laughs> Buli pod.
Ah. Kini gihatag ni sa usa nato ka mga kanang nagtan-aw sa video.
Oo.
Ingon sila nga ipadala kuno ni nga banig.
Oo.
Kani siya pangkuskus ni siya sa kuan. Kanang imong kaldero.
Oo, oo kanang kaldero dong.
Kay nakita nato katong last nato nga video kuan man to.
Mm.
Kanang gikuskus nimo sa imong kuko.
Oo, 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 kuskos. Mm.
Mo ni siya, pangkuskus ni siya.
Mm. Mm.
Kini tay asukal.
Oo, asukal.
Kinahanglan mo no kanang mag para sa gatas ninyo.
Mm. Oo, sa gatas dong.
Di atay kuan tay. Pag ano, di pa. Naatay noodles.
Mm.
Noodles, natay noodles, natay udong.
Mm.
O udong. Naputay prutas diri gamay ha.
Mm.
Naray.
Mm.
Sayote, ahos, kape, unya hanibi.
Ayo. Oo, kape.
Para di na ka mo ngadto og matag-ob.
Oo, di na gud.
Imbis nga magtrabaho ka, ang imong trabaho is imo na na personal, imbis nga igasto pa nimo pamalit og ngani.
Mm. Oo. Mao. Mm.
So dapat di ay uy. Dapat di ay oh. Daghan pa ni. So dapat ay gikan ni sa konsehal sa Barangay Balagtas.
Ah, barangay
Iyan ni gihatag kani kanahabol na siya tay.
Oo, habol.
Kini sudlanan sa inyohang kutsara di ay kita po.
Oo.
Natay baso, natay kutsara, natay plato o tasa.
Hmm. Oh, tasa, oo. Man, Mat po taon do nga nanang manguata mo hatag og regalo.
Diha.
Kung maaalala ninyo, sa ilalim lang ng kanilang tahanan nagluluto si tatay. Isang lugar na delikado lalo na't sila'y matatanda na. Kaya isa rin sa mga dahilan ng aming pagbabalik ay ang paggawa ng mas ligtas na lutuan. Para sa susunod, hindi na sa ilalim ng bahay kailangan magsaing.
Tay naa mi dinhi karon kay unta maghimo mi og katong abuhan nimo.
Mm. Salamat po taon ako nalay panday kay ikaw mahago mo kalayo ro tong matag-ob. Pila ra bay panday. <laughs> Ari ako maring ko anan dire.
Unsa man?
Makuha po taon sa ninyo ma ikog po taon ninyo kalayo ato.
Hindi pumayag si tatay nung una. Nahihiya raw siya. Malayo pa raw ang pinanggalingan namin. Baka mapagod lang kami. Pero sa totoo lang, mas mabigat sa puso ang makita siyang nahihirapan. Matanda na si tatay. At sa edad niyang yan, hindi na niya dapat pinapasan ang ganitong uri ng hirap. Kaya hindi kami tumigil. Dahil kung hindi kami kikilos para sa kanya, sino pa?
Tay, ayaw lang ni hilabti ning sin og kuan kay mobalik mi. Magdana lang mig kahoy para
Oo.
Ay nalag kaikog tay.
ayaw na lang kaikog, ha?
Sipa na lang nga regalo ba?
Ha?
Oo.
Ayaw na lang kaikog. Ayaw pandaya kay karong Domingo gamay na lang pinalang adlaw mobalik mi diri.
Oo.
Kami gyud mo trabaho para sa imo.
Oo.
Isipan na lang nga regalo namo.
Regalo namo.
Isipan na lang nga anak sad mi nimo.
Okay.
Oh.
Oo.
Okay? Okay ta?
Salamat po dong.
Okay ta?
Salamat dong. Oo.
Ayaw na lang pag isipan na lang
Sipa na lang nga anak minimo.
Oo.
Nga
anak minimo nga nitabang sa paghimo og abuhan. Gamay ra man kay na tay.
Mm.
Di gyud na siya maabtag hapon kung kami mo trabaho ana.
Oo. Oo, sige do.
Kaya ako panday man ko.
Oo, dahil. Oo, panday nga.
David ay. Sige tay ha.
<laughs> Sige.
Karon dira lang na ang mga gamit asa tong lansang.
Salamat din. Dara dong.
Oh.
ay lang tay ha.
Diha lang na unya inigbalik na mo di na may magdaog mga sinuglansang kay kahoy na lang nga nagsaad naman ko ni Arvin.
Mm. Mm. Wa mo oh, salamat po dong.
Salamat kayo tay.
Dugay gyud namong transaksyon ni tatay no kay di mo gyud siya mosugot kay maikog sa ato. So kita atong gipaningkamutan nga makahatag gyud ta og abuhan kay mao man ang ato ang promise o saad sa iyaha. So karon na-convince gyud nato labon ato mga viewers. So ato siyang himuan og abuhan. Karon nakahinumdum mo sa katong nanilong bitaw mi, no? Nanilong mi ba katong balay. So wa pud siya bana, wa pud siya anak, wa na siya ginikanan. So kani ato po nihatag sa iya ha gamay nga tabang no. Mayong buntag. Mayong buntag. Para sa imo nay ha. Ya lang. So isa to na. Isda. Sa ikaw lalay luto ana ha. Okay ra. Adto na may podron ha. Balik mi Domingo. Sige. Thank you.
Masarap sa pakiramdam yung makita mong kahit kaunti lang ang naibigay mo, naging dahilan na yun ng ngiti. Dahil sa mundong puno ng kakulangan, minsan hindi laki ng tulong ang sukatan, kundi ang laki ng pusong nagbigay.
So May 4 karon, atong saad ni Tatay Isyot last May 1 dirita natong Labor Day, naghatod ta sa mga gamit, materials og mga grocery kung diin nga gidonate sa atoang mga viewers ug mga kaila nga nahimot nagtulay para mahatod ang mga goods kadto padung sa ila. So dunay mga kakulian nga ato ang na-encounter nga imbis nga maghimot ta sa simple apan makatabang nga lutuan ni Tatay Isyot, kay atong makita sa video nga ang iyahang lutuan didto sa ilawom sa balay. Unya delikado siya sa sunog, mao nga kita pinaagi sa tabang sa atong viewers nga dunay nagpadala og gamay nga kwarta, kini atong himuon nga makahatag ta og makabuhat ta og gamay nga abuhan.
Pagdating namin, hindi na kami nag-aksaya ng oras. Sinimulan agad namin ang pagkuha ng kahoy para magamit sa paggawa ng isang lutuan na mas ligtas at mas maayos para kay tatay.
Oh, maka kuan ko ana, wa na. Nakupos-kupos na. Ako magiuknat-uknat dire. Kay manguo man kuno ugat og ipundo. Ingong uban di nakakalakat og imo ipundo.
Mabuti na lang nakalakad na muli si tatay. Kahit may iniinda pa, tumulong pa rin siya sa paggawa ng kanyang bagong lutuan.
Nami karon diri sa balay nilang Tatay Isyot no. Unya sa ato ang team alyados nagkuha ta og usa ka membro nga expert sa pagpanday kay dili man ta kahibaw. Kini siya si Brad Noel.
So mo ni siyang ato ang usa sa ato ang membro sa pagtabang no dinhi sa Marcelino.
Kulang pa pala ang kahoy na nakuha namin. Kaya balik bundok ulit kami para magkuha.
Si James ang atong guide padung dito kay nagkuha ang atong kahoy. Tudloan ta ni James kung asa padulong ang iyahang mga kauban. Hinaya ng mata ha, basig matusok. Unsa man ni? Okay na, maig, okay na. Natay usa ka kahoy dira. Lisod gyud ang atong suong-suong gyud diri guys. Oh. Mao ni ang ato ang sitwasyon diri. Kay magkuha to og kahoy. Ah, suong-suong gyud na. Hala. Grabe. Nakuha pa mag-exhibition na mo kauban diri. Sag nagkalisod na ta.
Mahirap ang daan sa pagkuha ng kahoy at sa di inaasahang sandali, nadulas ako.
Saka ta diri. Bakilid kaayo. <laughs> Tagak na ko. <laughs> Dangog mo na ako butas, uy. Nilagapak na ta guys. Aksyon na ta og kabalaka no nga. Pangpang nga dangog. Murag way gamit ng atong butas dinhi kay tungod sa mga dahon-dahon. Ang tagbutong ni James oh. Hinaya. Kaya day ka mo katkat day. Kaya ni mo katkat. Pakitaan ta gilas diri ni James oh. Kalimot mo og daog tubig.
Sa gitna ng init at pagod, nauhaw kami. Naiwan namin ang aming tubig, pero si James, isang batang kasama namin, agad na kumilos. Kumuha siya ng buko para may maipainom sa amin. Isang simpleng kilos pero puno ng malasakit. Napakabait na bata.
Buotan ni si James guys kay giatiman kita diri ba. Tanaw mo, pila edad nimo James? Ha? 10. 10 years old, kusog kay mo katkat og butong dili mahadlok. Ingon si James ato ang basig iuhaw ra ta og butong. Mao to nga ni volunteer siya og katkat. Wala mi nag-expect nga kamao din ni siya mokatkat bisag gamay kayo. Giano lang oh. Giano lang og katkat ang lubi. Dito sa layo to na siya sa tumoy. Pwede makita. Giano lang niya og kuha ang butong. Pila ka ba makuhaon James? Tulo lang no. Sige. Dala tagak. Oh. So ko ganina naglisod ko ganina siya. Sayon ra kayo.
Ah, lami kayong lasa. Tamis kay bugmo kayo. So tungod sa kakapoy namo diri pagsaka sa bukid, giuhaw mami. So lami kay higop og butong. Inom og butong labo nagbuntag.
Di mi karon dire nanguha mi og kahoy para magamit dito sa abuhan ni tatay, no. So wa pa man may kuwang man ang kahoy. Tabang na lang mi.
Pagod man ang katawan, pero buo ang loob. Dahil alam naming bawat piraso ng kahoy may katumbas na ginhawa para kay tatay.
Ha, pauli na mi. Kay kompleto na ang amo ang kahoy. Wala ta niagi sa agianan ganina no kay dangog kayo. So niagi lang ta sa pikas lahi nga agianan. Kay kung mobalik ta adto, dangog kayo natay mga bitbit dili magsilbi. Ah! Ah, grabe. Hait-hait ang mga kuno eh. Kani mga ugon kanito ba?
Nga teknik.
Brad kanang gipasay lagi na sa abaga.
Monkey monkey mi. Monkey technique ni siya.
Sa simpleng paggawa ng lutuan, doon namin muling nasaksihan ang diwang matagal nang namamayani sa ating mga puso, ang diwa ng bayanihan. Malapit nang matapos ang lutuan ni tatay. Kinabit na ang yero, bawat martilyo ng pako parang tibok ng pag-asa. Inisa-isa ang paglagari ng kawayan. Maingat na sinukat, inihanay at inilapat. Hanggang sa unti-unti, nabuo na ang bagong lutuan. Simple lang, pero para kay tatay, ito na ang simula ng mas ligtas at mas maginhawang araw-araw.
So kini diri ang iyahang lutuan na.
Oo. Oo.
Nya diri pwede niya ibutang diri ang iyahang mga plato, nya kaldero, asin or tuyo unsa pa man.
Oo, plato.
So pwede nimo siya mabutang anhi. So kini usa lang ni kasimple nga abuhan pero kinising-kasing ni among paghimo ni ani.
Bitaw, oo.
Gikan sa ato ang kuan, sa ato ang viewers nagpadala niya atong gipalit og materials.
Oo.
Bago kami umuwi, may munting regalo kaming inihanda para kina nanay at tatay.
Tay, sa di pa may mauli tay. Da ko ihatag sa imo tay nga kuan kani.
Hmm.
Kini kini kini, dara dara.
Hmm.
Kani.
Hmm.
Kuan ni siya tay kanang radyo ba?
Radyo?
Radyo nga nay ispat.
Ispat?
Oh, kuan ni siya radyo pero napon ni siya dili ni siya radyo lang kun dili ispat ni siya.
Oh.
Dala na ni siya ispat. Kunya dili na ka maproblema og battery kay solar ni siya.
Oh.
Ibuhat ra nimo siya sa init.
Oh, ibuhat sa
Unya kanang mugana siya kani mo ni ang paon sa ispat kani. Nara. Oh, sigan na siya.
Ah.
So ini gabi pwede nimo magamit pang flashlight.
Oh.
Niya ang pag-on sa radyo kani siya.
Ah.
Mo ni siya. Di ba? Kay ang ato tuyo na ni tay kay ngano laay man dire niya sa sounds lang basin og ang iyahang utok mo gana. O magsige ka lag patukar na ni.
Kaya naisipan naming magregalo ng radyo dahil ayon sa mga eksperto, ang musika at mga boses mula sa radyo maaaring magsilbing parang kausap ng mga tulad ni Nanay na ngayon ay bihira nang makaramdam ng koneksyon sa mundo.
Mo ni mo isaksak tay. Kani.
Ah.
Ah. Buhat din mo siya sa init. Mukuha na siya.
Oh.
Ah, masiga na siya. Pwede ra na kusog.
Maayo po. Oh.
Di ba? Makapawala ni sa kanang laayon ka. Maminaw lang ka og radyo o imong asawa. Nya kumaksyon og lobat, ibuhat na nimo sa init para bisan og kanang wala ka or buntag ini gabi lubon na mingaw ra ba di dinhi.
Oh, mingaw dito kay lapang man.
Oh, mingaw diri, so at least na mo'y kalingawan nga maminaw mo ani nga mga sounds nga makapawala sa laay labon na si nanay. Si para mo ganang iyang hunahuna ba.
Mula sa tahimik na sulok ng kabundukan, ngayon may bagong sigla at may tunog na muling bumubuhay ng alaala. Hindi man kayo personal na kilala ni Tatay, ramdam niya ang inyong malasakit. Salamat sa lahat ng nag-abot ng tulong. Malaking bagay na po ito sa amin. Ang pagmamahal kapag totoo, hindi kailanman makakalimot. At sa gitna ng kahirapan, sakit at katahimikan, ang malasakit nating lahat ang nagsilbing paalala na hindi sila nag-iisa. Maraming salamat sa inyong mga komento, puno ng malasakit at inspirasyon. Dahil sa inyo, mas tumibay ang aming loob na ipagpatuloy ang kwento ni Tatay.
So salamat kay tay, ay sa amin ha. Ay sa amin, ay sa amin.
Salamat po dong.
Sige.
Salamat ka. Mo ra ba ko
Sige na tay. Wah, suong-suong gid. Hala. Grabe. Nakuha pa mag-exhibition ng mga kauban diri.